Have no fear, the mom is here. So what we're going to do tonight? So actually, nakapag kape ako ng 2 cups. So I had a hard time sleeping. I'm drinking coffee for relaxation, para chill-chill. But unfortunately, dahil hapon na ako uminom and then nakadalawang cup ako, ayun, medyo, it's already, what's the time now? Let's check. Time check. 2 a.m. Okay. So, what we're going to do, medyo nabore ako at wala akong magawa sa buhay. Ngayong daling araw, kasi kanina buong araw, I had
Extreme headache. Napakasakit ng ulo. So, nung hapon, I decided to drink coffee. Nawala yung sakit ng ulo ko. Actually, nagpabili na ako ng gamot para sa sakit ng ulo. Pero hindi ko na nainom kasi I decided to drink muna coffee bago ko inumin yung gamot. Pero, pagkainom ko ng gamot right after that, ano na, nawala na yung sakit ng ulo ko. Tapos ito, pagkatapos ko magpatulog ng bata, kanina, nahirapan na rin matulog. Pagbaba ko, nag-coffee ulit ako. Ngayon, ang mapagtitripan ko ng <laughs> kilay ko, no? Gagawin ko salamin tong tagal na ako di nakaahit ng kilay. Months na. Galaw-galaw pa to. Actually, itong kilay ko talaga natural na manipis. Manipis na talaga siya. Tapos, ngayon medyo mukhang may kilay lang. Kasi actually, pina-ano ko to, pinatattoo ko. This was my first tattoo. <laughs> Kilay talaga, inuna kasi gusto ko pagkagising ko, may kilay na. Yung tipong kahit malate ka sa work, pagkaligo mo, hindi ka na mag-eyeliner pa. Pero ito, isang pasada pa lang. Sabi ko doon sa nagtattoo na estudyante ko, okay na to, pagka, ano, i-ano ko na lang, dodoblehan ko na lang if ever may special occasion, kailangan ko mag-makeup. Ano ko na lang, dodoblehan ko na lang. Sabi niya, sige, bahala ka, ma'am. Yan, ginawa kong salamin yung camera, sorry lang. Yan, actually, gising pa rin yung asawa ko nasa baba. Tapos yung panganay kong anak nasa baba. Naglalaba silang dalawa. Huwag niyo po itong gayahin sa bahay. Pawang mga professional ang nakakagawa. Char.
Delikado po ito, huwag yung gagamitin ng blade, lalo na kung hindi kayo sanay. Ha? Yung gagamitin ng blade pag di kayo sanay. Sinusundan ko na lang yung lines ng tattoo. Sabi ko pa naman, ay, magpapatato ako. Iba-vlog ko, sabi ko, first tattoo. Naalala ko, pag magpatato ako, hindi pala yun ang first. Kasi ang pinaka-first ko ay ito, kilay ko. Natuto lang rin naman ako gumamit ng blade sa kumare ko. Di ba na-video yung pagkilay sa akin ng estudyante? Dati kong estudyante, nagtatattoo siya. Nagpakilay ako sa kanya, hindi ko na siya estudyante, no? Graduate na siya. Yan. Nagtrabaho siya sa ano, mga eyebrow company, yung mga nagmo-microblading. Hindi ko masyadong mahalata na tattoo yan kasi hindi ko na nga pinadagdagan. Hindi ko dapat dalawang ano siya, dapat dalawang pasada. Kaya sabi ko okay na yan. Para dito ko. Ayun, inanuhan ko lang, binawasan ko lang ng kalat. Hindi ko pa yan masyadong pinerfect.
Oh, perfect. Oh. Hindi siya masyadong pinerfect. Tapos papakita ko lang. Dahil wala nga ako magawa. Dahil wala nga ako magawa. Dahil wala nga ako magawa.
Kasi gabi nga, so, at ako'y hindi pa inaantok. Papakita ko lang paano ako magkilay. Tagal ko na rin hindi nakakapagkilay or nakakapag-makeup. Alam niyo ba yan? So ngayon, gagawin natin yan. Actually, yung anak ko, inaantay niya ang aming moment na mag-vlog ng makeup. Yan. So, anong lalagay natin?
So, lalagay natin tong ba to? Girl Joy Liquid Foundation. <laughs> Nag-foundation nga. Ganyan. Wala na yata. Wala na yatang laman. Kasi minsan pinaglalaroan nila to.
Dito na muna sa kamay. Kala ko professional makeup artist. Yan. Tapos, yan, yan. Kasi minsan pag nagkilay ka, tapos wala kang ganito, parang ano, kulang. Tapos kakalatin natin. Yan, kalatin natin. Ang ingay nila, no, sa background. Kasi kami na lang mismo dito. In fairness, nasa baba pa sila niya, naririnig niyo sila for sure. Ang lakas ng mga bibig. Naglalaro lang yun ng mobile. Kala mo kung anong ginagawa. Yan. Namiss ko mag-makeup. Kasi dati sa school, tawag nila sa akin, Madam Kilay. Madam Kilay daw. Yan. Tapos ito yung aking pangkilay, gel. Burado na. Gel. Ito ang nagustuhan ko dito. Yung unang gusto yung original. Nung minsan naligaw ako sa ano, naligaw ako sa Farmers Plaza. Farmers Plaza na mall sa Cubao. Ano, napadaan ako sa isang store, mga nagpapaganda, ganyan, ganyan. Akala, dati kong estudyante kasi, tawag niya sa akin, "Uy, ma'am, halika rito." Sabi niya, "Uy, ma'am, ay naman." Pagkatapos, edi, ano siya, "Ma'am, kahit ano lang, bili ka na nito, baka gusto mo. Ganda, di ba, sa kilay mo, ganyan, ganyan." Eh, ang ganda nga nung ano, nung product. So, napabili naman ako. Yun, tapos pagkabili ko, edi, okay, maganda siya, kaso medyo pricey nga lang. That was the first time na bumili ako medyo pricey na ano, na makeup. Pang kilay, kilay lang. Actually, kilay. Naganda na ako sa gel. Unfortunately, Unfortunately, one time, pag uwi ko sa bahay, nakatulog ako. Tapos ilalagay natin. Nakatulog ako. Gising yung mga anak ko. Tapos pagising ko, lahat ng makeup ko ay nakalabas na. Naubos yung gel na eyeliner. Anastasia Beverly Hills. Yung dati estudyanteng bading, siya nagturo sa akin kapag mag-eyeliner daw. Isang guhit sa taas, isang guhit sa baba. Itong aso ko marunong magbukas ng pinto eh. Tapos, tsaka ibabrush, kakalat. Yan, sa gitna. Para hindi siya mukhang mukhang matapang. Yan. O, diba? Konti lang. Tapos ganun ulit, guhit sa taas. Tapos guhit sa baba. Tapos, pinaglalaroan kasi ng anak ko itong pang-makeup ko. Kaya pati itong brush. Kaya pati yung brush ay nawala na sa ayos. Yan, tapos kapag titignan mo kung pantay, gumanyan ka. Tapos yung ganun. Pantay na ba? Pero dahil cellphone ang gamit ko, no? Hindi ko masyado makita kung pantay. <laughs> Kasi nga, biglaan nga lang to, trip lang. Dahil walang magawa sa madaling araw. Nagising ka pa rin, tapos bukas kailangan mong gumising ng maaga dahil work from home ka at maaga ang oras sa school. Ano ba? Eyeliner. Dito, eyeliner pala ako, hindi pa ako sanay doon sa liquid eye. Yung inaano nila. Yung check eye ba yun? Liquid eyeliner. Dito ako sa conventional. Eyeliner sa halagang 10 pesos. Hindi, 25 pesos naman to. Dito tayo sa conventional. O yung dati, sinauna, kinamulatan ko. Kinasanayan ko, walang check eye nung panahon nun. Kaya di ako nasanay. Pero yung parang maganda yata kasi hindi agad nabubura. Tapos syempre curly-curly. Mas maganda pa yung pilik mata ng asawa ko, mas malago. Tapos syempre lalagyan mo siya ng, ano lalagyan natin? Lalagyan natin ng konti lang, para natural look. Eh? Natural look. Tapos ito isa kong gustong lipstick. Matte Naked by Ashley. Makikita ba? Naked by Ashley. Medyo mahirap nga lang siyang i-apply. Tapos pag natuyo, matte. Matte yung ano niya. Yan. Ganda dito, pa matte siya. Tapos, may huwag malikot camera. Medyo mahirap lang kasi siyang ano, pag natuyo, ang hirap i-correct, ang hirap burahin.
Yan. Yan. So, yun pa lang siya. Tapos, dahil nga, sabi ko nga sa inyo, na disaster ng mga anak ko ang makeup ko, wala akong blush on. <laughs> Wala pang blush on, so yung isang available kong lipstick, yun ang pinapang-blush ko. Ngayon, pagbaba ko nito, sabihin nila, "Mi, ano nangyari sa'yo?" Sabi nila, "Ano nangyari sa'yo? Saan ka pupunta?" Tapos, ikakalat lang siya ng kamay. Kaya pag mag-ano ka sa pisngi pataas para ma-exercise. Yan. Ito na ang aking simple look. Parang pang everyday look lang or pag sa school, pang magtuturo. Hindi pa to pang ano, hindi to pang professional look or pang party look. So, iba pa yung pang party look. At wala akong maraming makeup para sa party look. Pero dati marami akong makeup. Pero dahil nga na-disaster, no, minsan pagising ko na, boom, lahat, buong katawan nila, puno ng makeup, promise. Boom, yung mga eyeshadows, yung eyeliners, lahat. Press powder. May iba-iba pa ako ng eyeshadow. Pero instead na magalit ako, ang naging reaction ko pagising ko, natawa ako sa kambal. Actually, yung kambal talaga yung pinaka na natawa ako sa kambal dahil buong katawan nila, as in buong katawan. Ang hirap pa naman burahin ng iba. Actually, ito nga iba dito, bagong bili ko lang ito bago nag-pandemic. Pag ano ko, tawa ako sa kanila kasi iba din ang hirap burahin, tulad halimbawa ng pangkilay ko na gel. Ang tagal kong binura sa katawan nila yun. Ano pa, mga lipstick na matagal, yung favorite ko na lipstick na matagal talaga matanggal. Hindi pa ito yun, iba pa yun. Yung mamahalin din. Bigay lang sa akin nung dati kong co-teacher, parang wala na siya sa school eh. Tapos nag-meet kami. Si Ma'am Direk, ay Ma'am Lerma. Tapos nung nag-meet kami, binigay niya sa akin yun. Mamahalin pala. Nakita ko nung naubos nga nung kambal. Pag tumingin ako sa ano, Watsons, or sa SM, pagtingin ko, ang mahal pala nun. So yun, sinare ko lang. Una, wala akong magawa. So ito. 2 a.m. My God. Okay, so nandito tayo sa aking mini office. At ito, yan. Ito. Simple look. Bloody red yung lipstick. <laughs> Okay? Pag nasa school ako at ganyan ang lipstick, parang tinititigan ng mga estudyante ko. Minsan kapag medyo lumabas, kapag lalo pag medyo nahulas na, last period, last na klase ko, "Ma'am, may konting lagpas na lipstick mo." <laughs> Siyempre, may dala-dala rin akong baon na tubig. Dahil every now and then, pag nagsasalita, siyempre, maano lalamunan ako. So, yun. That's it. Bye!
Ano ba, madaling araw na, ganyan pa. Ano ba, madaling araw na, ganyan pa. <laughs>
Sabi niya, anong ginagawa? Pagbaba ko, sabi niya, "Anong ginagawa mo?" <laughs> Hmm? Ano masasabi mo?
Wala.
Mapang-akit.
Anong ginagawa mo? <laughs>